Wala man yung mga para man dali. So ayun mga kapagaw, nakasaramat. Nandito ako ngayon sa bahay nila P J, kaibigan natin. Ayan, so magbablog tayo mga kapagaw. Ayan. May titingnan lang tayo dito na pugad ng bato-bato. Ayan, so nakasarado kasi doon sa kabila. Ayan o. Nakasarado. At may napansin ako dito na pugad ng bato-bato. Ayan. So tingnan natin kung may laman o wala. Ayan, ayos lang. Ayan. So may nakita ako doon. Ayun o. Ayun. Pugad ng bato-bato. Ayan o. Ayun siya mga kapagaw. Ayun. Ayun o. So isusum natin. Ayun, lumipad. At tingnan natin. Ayan o. Andun. Ayan, so akyatin natin mga kapagaw para makita nyo na may laman o wala. Ayan. So tara, akyatin natin. So ayan mga kapagaw, andito na ako sa taas. Ayan o. So titingnan na natin kung may itlog siya. Ayan, so ayan o. Ayun, meron nga mga kapagaw, dalawa. Ayan, tingnan nyo. Ayan o. So may itlog na na dalawa. Ayan. May itlog na dalawa mga kapagaw. Tingnan natin kung malapit nang pumisa. Kasi madali lang makita to eh. Ay, ayan oh. Malapit na nga. Malapit na nga pumisa mga kapagaw. Ayan oh. Ayan yung kapartner niya. So mga siguro uh, sa susunod na linggo. Kasi linggo ngayon mga kapagaw. Ayan oh. So ayan, pipisa na yan. Ayan, dalawang itlog. Sa susunod na linggo mga kapagaw, eh pupuntahan natin ito. Ayan. So doon no. Doon sa may sa puno na yun mga kapagaw, hindi pa ako nakakapunta. Ayan, so pupuntahan natin mamaya kapag nakababa na ako rito. Ayan no. Medyo mataas siya. Ayan, so tara mga kapagaw, bababa muna tayo. Ayan, so nakababa na ako mga kapagaw at pupuntahan na natin yung pugad kung meron man pugad doon mga kapagaw. Ayan no. So dito na ata ako pababa. Ayan o. Dito na lang ako bababa mga kapagaw. Ano. Ayan. Para hindi pa ako pupunta doon at mag-ikot, dito na lang. Ayan. Ayan o. So tara. Ayan, so nakadalawa na tayo ng pugad ng bato-bato mga kapagaw. Ayan o. So puti pa naman yung damit ko. Ayan, so dito rin tayo pupunta. Ayun o. Ayun, may pugad dun o. Ayun o. Pugad dito mga kapagaw.
Pugad dito. Ayun o. Kaso walang laman mga kapagaw. Ayan, ang init. Tignan nyo mga kapagaw, ang init. Ang init. Ayun, may lumipad eh. Ayun o, bato-bato. Ayan. So tignan natin dito at mag-ikot-ikot muna tayo. Bari-bari. Ayan, kasi tanghali ngayon mga kapagaw, baka. Ayan. Ayan. Meron dun oh, mga kapagaw, may pugad dun. Kaso hindi ko rin makukuha. Mataas. Ayan, so andyan na. Ayan, init mga kapagaw. Ano. Tignan nyo, mara- maraming lilipad dyan mga kapagaw. Ayan oh. Marami, maraming lilipad. Ayun oh, sana yun? Ayun, ang dami oh. Ayun oh, oh. Ang dami. Ayun. Ayun oh. Ayun, may isa pa yun oh. Ayun, so mamaya pupuntahan natin yun. Dito muna. Ayun oh. Bari-bari. Ayun, may lumipad. Ayun. Lumipad na bato-bato. Bari-bari. Ayun, tignan natin dito. Ayun, may isa. Ayun, may pugad dun oh. Ay, wala. Ay, meron mga kapagaw. Tignan natin sa kabila. Pero di ko lang alam kung yun yung nagkuhanan natin yung bato-bato noon. Ayan oh. So talaga. Punta tayo sa kabila. Aray ko. May siit. Ayun oh. Dito. Aray ko. Ay, wala. Wala na mga kapagaw. So parang natakot na ata siguro sila. Ayan. Parang nagtatambay lang sila. Ayan, puntahan natin mamaya yun. Pero yung pako ang sakit. Ayan, dito, dito. Bari, bari. Ayan o mga kapagaw. Dito. Bari, bari. Ayan, wala na rin yung mga puno. Wala. So wala. Dito, dito. Bari, bari po. Ayan o. May pugad pa dyan oh. May pugad pa dyan mga kapagaw. Pero di ko lang alam kung may laman na o wala. Pero matagal na yan eh. Yan yung tinitignan ko noon.
Ayan, so mag-ingat lang tayo dito sa mga punong kahoy dito. Baka may ma- maapakan tayong ahas. Wala na, yari na tayo. Yan, so dito. Bari-bari po, bari-bari. Tabi-tabi po. Ayan, asan yung nakita ko dito kanina? Ay, wala. Ay, kala ko. Kala ko pugad mga kapagaw. Hindi pala. Yun o. Ayan, so dito. Ayan, wala na oh. Puro nagiba na yung mga sinasabi ko sa inyong mga paglalagyan ng kalapati. Ayun o. Dito. Ayun o, marami yun. Meron dun o. Yun o, puro kambing. Naglalaman ng kambing. Ayun o. Ayun, may pugad na ako dyan o. Pugad ng bato-bato. Ayun, so wala na. Tara na mga kapagaw. Nakakatakot dito. Ayun o. So nag-iisa lang ako, wala akong kasama. Ayan. Ayan, so dito. Ayan o, bari-bari po. Bari-bari dito naman. Sana meron din pumugad dito na kahit kwan lang. Ang tawag nun. Yung uwak. Yun o. Kaso wala eh. Hindi nagpupugad yung mga uwak dito. Ang ganda pa naman yung pagpupugaran nila, tahimik. Wala nag-iistorbo. Ako lang yung nag-iistorbo sa kanila. Ayan. Ayan o. So tara na. So dalawang bato-bato lang yung nakita natin mga kapagaw. Ayan o. Bari-bari. Ang init mga kapagaw. Ayan o. So dito ko nakita yung dalawang bato-bato na itlog mga kapagaw. Aray, sakit yung paa ko. Tanggalin ko muna yung nakasabit. Ayan o. Ayan, may umuni pa dun na bato-bato. Ayan o, sakit. Ayan o, mga siit. Aray. Sakit. Ayan o. Sabit. Aray. Di matanggal. Di matanggal mga kapagaw. Ayun o. Ayan, may bato-bato dito na humuni.
Ayan, tumahimik. Nakita ko siguro. Ayan, tignan natin dito. Nanahimik siya mga kapagaw. Ayan, wala siyang pugad. Ayan, so tara na mga kapagaw, uwi muna tayo. Ayan, oh. So, wala na. Ayan, so uwi na tayo mga kapagaw. Ayan. Uh, paki-subscribe nyo nga pala ako sa Facebook, oh, ay sa YouTube mga kapagaw. Ayan, Kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kapagaw. At soft drinks muna tayo bago tayo aalis mga kapagaw. Ang init. Ayan, meron pala nga, nga pala si si P J dito. Ayan, siya lang nag-iisa kasi si Mami eh na hospital. Na-stroke siya mga kapagaw. Kaya wala ang kasama si P J. Soft drinks mga kapagaw. Uy. Ayun, salamat. P J, nakon! Nakon! Ayan, so pag tawag dito sa Ilocano sa amin mga kapagaw, yung pupunta na ako, ayun, agawid nakon, in nakon, kasi ay, in nakon. So ayan, tara tricycle tayo mga kapagaw. Ayan, so tingin muna tayo dito, baka meron pa. Ayan, so wala na mga kapagaw. Ayan, salamat mga kapagaw. Paki-subscribe nyo ako mga kapagaw dito sa aking YouTube. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Salamat.